So sa viewers natin na nagtatanong kung ano daw ang tamang connection sa equalizer to amplifier. Dito idol ano, walang tama at saka walang maling connection dito idol sa ating equalizer to amplifier. So depende na lang idol sa ating connection na gagawin. Pwede kasi tayo gumamit dito ng effector loops ito papunta sa ating equalizer. Pwede naman na equalizer to audio input ng ating amplifier. So pagpilian nyo lang yan idol kung ano ang mas okay sa inyo na setup ano. Parehong setup yan. So mamili na lang tayo kung ano ang gusto natin. So halimbawa ito yung ating equalizer 215 ang ginamit ko rito. Ito, mas gusto ko to gamitin kasi mas madali ko siya ma-tuning ano kung ano ang gusto ko dito. So ito, ipatalikod natin yung ating equalizer. Ayan. Halimbawa gagamit tayo ng cellphone. So kung cellphone man yung ating source, mixer man yan or laptop, depende na lang sa connection natin dito. Halimbawa, ang gagamitin natin na source ay cellphone. Pinapakita natin dito yung connector ay pang laptop ito or pang cellphone. So halimbawa, ito ang ating 6.35. So 6.35 ang ginamit natin dito dahil yung audio input o yung input ng ating channel 1, channel 2 ng ating equalizer dito ay ito, naka-PL sa ano. So input tayo dito, channel 2 at saka channel 1. Ayan. Ito yung ating source, cellphone man or laptop. Muna natin, output ng ating equalizer papunta rito sa audio input ng ating amplifier. So ito, ayan, dual 6.35 to dual RCA. PL ang gagamitin natin. Channel 2 output, channel 1 output. Tapos ito idol, halimbawa ano, kung gagamit man tayo ng anong klaseng amplifier man dyan, integrated man, kahit anong amplifier dyan, pwede na natin to i-connect sa amplifier ng audio input ng ating amplifier dito. Halimbawa, naka BCD. Kung BCD, itapat natin yung selector ng BCD natin na nandun sa harap sa BCD. Pag CD, sa selector din ulit ng BCD na itapat natin itong CD. So ganoon lang siya. Sa ibang amplifier naman ay selector B at saka selector A. Kung ano ang selector natin o yung audio input na paggagamitan natin dito, dapat yun din ang selector natin. So audio input, BCD tayo. Sa ating unang connection sa ating equalizer to amplifier. So yung nanggagaling sa ating source, nag-input dito sa channel 1, channel 2 ng ating equalizer. Tapos nag-output tayo dito sa ating equalizer, papunta naman dito sa audio input ng ating amplifier. So ganito naman siya idol ano. Halimbawa, ito naman gagamitin natin yung effector loop. So ito idol ano, depende sa inyo na lang kung ano ang mas gusto nyo. Pero i-try nyo ito saan kayo komportable. So halimbawa, alisin natin ito ano. Ito, walang tama dito at saka walang maling connection. So depende na lang sa setup na gusto natin. So dito, itong effector na to, connector, alisin natin ito. Yan. Equalizer in at saka equalizer out.
So gagamit na tayo dito ng ganito, dual 6.35 to dual RCA. So dapat idol dalawa ito. Equalizer in, maglagay tayo dito ng connector. Ayan, RCA. Tapos dapat itong in nanggagaling sa output ng ating equalizer. Output channel 1, channel 2. Yung output ng equalizer napunta rito sa equalizer input ng ating amplifier. Ito namang isa na dual 6.35 to dual RCA. Output naman dito ng ating equalizer. Ayan, papunta naman ito sa input ng ating equalizer. Yung output napunta rito sa input ng ating equalizer. Ganyan lang siya idol sa paggamit ng ating effector loops ng ating amplifier. So ngayon, wala tayong source ano. Saan tayo ngayon maglalagay ng source na nanggagaling sa ating cellphone, laptop or mixer? So dito na tayo ngayon mag-input sa ating amplifier. Input tayo dito sa ating amplifier katulad nitong BCD, dadaan na yan sa ating equalizer dahil naka effector loops connector tayo dito. Halimbawa, hindi na natin ito magagamit, itong connector natin kanina. So papalitan natin ng RCA connector na. So katulad na nito, pag cellphone, laptop yung ating source, ito yung sa ating laptop at saka cellphone, tapos itong RCA na to, dito na sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa, BCD tayo ulit, no? Ayan. So ganyan lang siya idol. Magbabago tayo ng audio input dito kapag naka-effector loops tayo. So walang mali dito idol pag naka-effector loops connection tayo. Walang mali din kapag nandito tayo nag-input ng ating source sa ating equalizer. So ganun lang siya idol, may dalawa tayong pagpilian basta yung ating amplifier may ganito. Ayan, effector loops.